Narito na ang headline. Dalawang P N P S A F Commandos nakatakdang gawaran ng parangal ni Pangulong Noynoy Aquino sa anibersaryo ng Mamasapano Encounter. Panibagong oil price rollback kasado na, pero presyo ng ilang pangunahing bilihin tumaas. Balasan sa Comelec, inilarga na mahigit tatlong buwan bagong eleksyon. Matinding traffic asahan na sa ilang bahagi ng Metro Manila dahil sa motorcade ni Miss Universe twenty fifteen Pia Wurtzbach. Sa labas ng bansa, anim na tatlong katao patay sa panibagong airstrike ng Russian forces kontra ISIS sa Syria. Mula sa D W I Z News Center Manila, narito ang inyong mga tagapagbalita, Alex Santos at Ralph Ubina.
Magandang araw Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Narito po ang detalye ng mga balita. Nakatakdang pangunahan ni Pangulong Noynoy Aquino ang paggawad ng pinakamataas sa parangal sa dalawang uh, P N P S A F Commandos na kabilang sa apatnapu't apat na troopers na nasawi sa Mamasapano Encounter. Kinumpirma ni Presidential Communications Secretary o Undersecretary Manolo Quezon the third na dadalo ang Pangulo sa seremonya para sa unang anibersaryo ng Mamasapano, Mamasapano Massacre dyan po sa Campo Crame, lungsod ng Quezon. Igagawad ng Pangulo ang medalya ng kagitingan o P N P Medal of Valor na pinakamataas na military uh, honor kina Chief Inspector Gebna Tabdi at P O two Romeo Sempron. Bukod anya sa parangal sa dalawa, gagawaran din ng Pangulong ng uh, medalya ng kabayanihan ang iba pang miyembro ng S A F forty-four.
May aasahan na naman magandang balita ang mga motorista ngayong linggo. Ito'y dahil sa muling pagpapatupad ng rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo ng mga kumpanyang langis. Ayon sa ilang source ng D W I Z sa industriya ng langis, anim na po hanggang pitungpung sentimo ang posibleng itapyas sa kada litro ng gasolina. Piso hanggang piso at uh, labinlimang sentimo naman ang posibleng tapyas presyo sa kerosene. Ito na ikaapat na rollback na ipinatupad ng mga kumpanya ng langis kung saan dalawang piso at tatlumpung sentimo na ang kabuang nabawas sa presyo ng kada litro ng diesel, habang piso at limang sentimo naman ang kabuang rollback sa presyo ng gasolina mula Enero a primero hanggang a twenty-tres.
Samantala, sumipa pa rin ang presyo ng ilang pangunahing bilihin sa pamilihan sa kabila ng malaking pagbaba sa presyo ng produktong petrolyo. Sa Mega Q-Mart sa lungsod ng Quezon, halimbawa, naglalaro sa dalawa hanggang sampung piso ang itinaas sa presyo ng ilang mga pangunahing bilihin. Tulad na lamang ng mantika na mabibili sa halagang nine hundred eighty hanggang one thousand pesos ang kada litro. Dahil dito tumaas ng lima hanggang sa sampung piso ang kada takal na mantika sa sixty-five hanggang seventy pesos mula sa dating sixty pesos.
Nasa forty-six pesos na ngayon ang kada kilo ng asukal na pula mula sa dating forty-four pesos, habang ang segunda naman ay nasa forty-eight pesos na ang kada kilo mula sa dating forty-six pesos.
Samantala, nagpatupad ng reshuffle sa ilang opisyal at tauhan ng COMELEC kabilang ang regional directors. Ang reshuffle ayon sa memorandum ni COMELEC Chairman Andres Bautista ay kaugnay sa May nine elections at epektibo mula January nine hanggang June eight. Kabilang sa mga inilipat si N C R Director Jubil Surmieda na naitalaga sa Bicol kapalit ni Romeo Fortes. Samantalang si Central Luzon Director Temi Lambino ang bagong N C R Director. Si Fortes naman ay papadala sa Calabarzon para palitan si Juanito Icaro na inilipat naman sa Central Luzon. Sinabi ni Bautista na kailangan ng reshuffle para maiwasan ang partiality o bias sa bahagi ng sinumang COMELEC official at kaugnay na rin sa pangunahing layunin nitong magkaroon ng credible election.
Sa iba pang balita, inaasahan ng magiging abala ang unang linggo ni Miss Universe twenty fifteen Pia Alonzo Wurtzbach dahil sa sunod-sunod na aktibidad na nakalinya ngayong balik-bansa na siya. Si Pia ay humarap kahapon sa mga miyembro ng media para sa kauna-unahang press conference ito sa Pilipinas bilang Miss Universe. Ngayong araw na ito, bago magsimula ang kanyang homecoming parade o Grand Homecoming Parade, mag-courtesy call muna ang, uh, ang Miss Universe kay Manila Mayor Joseph Estrada at sa Senado kung saan siya gagawaran ng Citation of Excellence dahil sa kanyang pagsungkit ng korona sa Miss Universe Pageant twenty fifteen. Bukas Martes ay magtutungo si Pia sa Malacanang upang mag-courtesy call kay Pangulong Noynoy Aquino. Pagkatapos ito ay ang sunod-sunod pang courtesy call sa alkalde ng lungsod ng Quezon at Makati at sa Batasang Pambansa kung saan niya tatanggapin ang Congressional Medal of Distinction. Charity Day naman ni Pia sa Enero twenty-seven, Miyerkules po yan. Habang sa Huwebes, idarao sa Miss Universe Homecoming Special para kay Pia dyan sa Araneta Coliseum.
Umarangkada na ang ika-limampu't isang International Eucharistic Congress sa lungsod ng Cebu na tatagal ng isang linggo. Tinatayang nasa tatlong libo ang dumalo sa opening mass na pinangunahan ni Cardinal Charles Bo ng Myanmar na siyang ipinadala ni Pope Francis. Sa kanyang sermon, inihalintulad ni Cardinal Bo ang Katolisismo sa mga Pilipino na nakakalat sa iba't ibang panig ng mundo.
World Catholicism means Filipino presence. Every migrant worker from the Philippines is a Paul of Tarsus in more than a hundred and twenty countries they serve. Sa Hong Kong, sa London, sa Cairo, sa Roma, sa Dubai, ang Filipino ay nasa lupa, ang Filipino ay nasa hangin.
Ang Filipino ay nasa tubig, nasa lahat ng dako ang dugong Filipino.
Binigyang diin ng Kardinal ang kahalagahan ng Eukaristiya sa pamumuhay ng isang Kristiyano na higit pa sa debosyon.
Being a devotee is one of the easiest things. A devotion sa Santo Niño, devotion kay Jesus Nazareno, it is good, but not enough. Christ is calling us to be disciples, to carry his cross. The Mass of the devotee ends in an hour, but the Mass of the disciple is unending. The Eucharist of the devotee is confined to the clean, decorated altars of the church. The Eucharist of the disciple continues with the streets, streets as altar.
Bahagi po yan ng sermon ni Myanmar Cardinal Charles Bo sa Welcome Mass para sa I E C.
Ito ang D W I Z Manila. Mas todong lakas.
At yan po mga balita hatid po ng I Z Balita Nationwide. Ako po si Alex Santos.
At ako naman si Ralph Obina, magandang araw.